Mga boss, good morning, good morning. So, mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yun, medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nakapag-vlog. Ng araw na rin. Walang isang linggo. Wala, nahirapan tayong mag-vlog dito sa ano natin, sa cellphone. O yan, lulusong kami ni Boss Andy ngayon. O, nandun na yung pataba natin. Magpapataba tayo ng una sa Farm 2. Ano yun eh, 7 bulto yung isasabog natin. Kaya dito na tayo dumaan. Nandito tayo ngayon sa ano, sa hangganan ng San Mateo sa Kamapalad. Dito sa pinag-ano natin mga boss. Dito sa medyo mababang ano. O, dito tayo mag-ano mamaya, dadaong. Kasi uwi natin yung ano. Uwi natin yung makina, yung sand tractor. Para maano natin, maikasa natin doon sa pagpatubig natin doon sa likod. O, yun yung kalamansi natin doon. May natirang mga bunga, o konti lang. Saka yung mangga. O, patutubigan natin yung ano, yung mga ano natin, yung kalamansi. Masyado ng tuyo. Baka madalang na nga lang yung ano, madalang na lang yung matira. Maubos pa sa sobrang tuyo. Ayan. Dala natin yung mga ano, gamit. Tubig, pagkain, gasolina. Ayun na siguro si Boss Andy. Dito rin tayo nagbaano ng binhi, nagbabad. Si Boss Andy. Kahit dito na lang siguro. Tumutulo siguro yung bangka na yun. Opia. Yun, mga boss. Dito na tayo sa Farm 2. Ayan. Ayan yung ano. Halos patay na rin naman yung tubig, yung ano, yung damo. Ayan, titingnan natin nasa dulo kung may tubig. Para hanggat wala sina Kuya Eddie, madagdagan natin.
Ayun yung ano natin, oh. Eto, dahil nga di nawawala ng tubig to. Ayun yung nasa bungad, medyo maano yan hanggang doon sa may malapit doon sa tulos. Napatubigan na rin namin ni ano yan, ni Boss Andy saka ano. Hanggang dyan pa lang inalalagyan natin ng letting. Tapos pataba. Napataba na ni Boss Andy. Ayan. Ayan, medyo gumaganda na yung presyo ng ano natin. Yung sili, ng panigang. Medyo maganda-ganda na. Marami naman silang bunga pang ano. Tapos ay nagsusupang na naman dahil napatabaan saka napatubigan. Ayan, naninilaw yung ano nito. Yan yung sobra sa tubig. Yan, nakaguhit. Kung mapapansin nyo, naninilaw. Sobra sa tubig yung nasa ano yan. Ito kasi banato eh. Medyo banata tapos ayan. Ano lang. Dahil may tubig yung palay natin. Hindi natin tinatanggalan ng tubig yan eh, para mabulok yung damo. Dadagdagan yata natin ng tubig. Para ano. Papaandar tayo ng sandali ng ano, makina. Para matubigan yung dulo. Malaki na rin yung palay oh. Oh, boss. Nakalat na namin ni Boss Andy yung ano, pataba. Ayan, pinagpuputol ni Boss Andy itong tatlo. Gawa nung medyo ano, napila yung balakang niya. Hindi siya makapag ano ng isang buo. Ayan, naikalat na natin doon. Tapos yung ano naman yan, dito naman. Ay, may pataba oh. Ay! Ayun muna konti. Si Boss Andy. Ayan. Yan, boss, nakakalat na lahat ng ano. Nakalat na namin ni Boss Andy yung pataba. Bali ano yan, 7. Ayan. O, yan, kape muna tayo. Timpla si Boss Andy. Hindi tayo nakapag-almusal doon. Susubo lang tayo ng konti. Yan, kain tayo.
Tapos na ako.
Kala ko, nung tumawag si Kuya Eddie, papunta na dito.
Saan ba daw?
Tinatanong kung nandyan na yung ano eh. Ulam natin. Adobo.
Bine. Ay, yung pataba.
Pataba.
Hindi lang, sana.
Ayan mga boss, yung ano, yung katulong natin sasabog ng ano, parating na. O sino Kuya Eddie, hindi siguro ano. May harvester rin daw sila eh. O sa ano siguro ni Kuya Eddie, puntahan muna ako.
Kaya kami nung
Ayan. Ayan. Maano yung mga ulo. Mainit yung ulo, tignan mo. Nagsipagsabog na. Ayan. Sabi ni Tito Eddie mo, mamaya pang ano, tanghali.
Nag-ano din yung gano'n. Papageke.
Magpapagigig nga daw. Kaya mamaya ano na lang daw. Eh, ayos na rin yun.
Andyan na.
Andyan na. Kape muna kayo, kumain muna kayo. O mag-soft drinks muna kayo. Maraming pagpipilian.
Pero, wala. Wala siya nabanggit, Nema. Wala siya nabanggit.
Oo.
Red Horse yung gusto niyan.
Wala tayo pong pambili Red Horse.
Oh, wala siya nabanggit, Nema.
Bali mo mga tuna ko ken.
Kinakain muna natin sabay kape.
Kape sabaw yan.
<laughs> Sabaw. <laughs> Yan yung pinakasabaw.
Tingnan mo ako, sabaw.
Ay, hipon oh. Kapupula oh. Hipon. Ayan, sa tabi mo.
Hipon na.
Ah, hipon yan.
Ito sugpo oh.
Oh. <laughs> Malaki-laki mo. <laughs>
Ipon tsaka sugpo.
Kumain na kayo ba?
Sige. Nakikita lang kayong kumakain eh.
Ba't ka ba sumabay?
Di sana ko mangungas lang, makita oh.
Gumaganto niya ko sana eh. Pagka ko kasi nagpapasabog, di ka nakakain eh. Sa din daw.
Oh.
Papasabog siya. Di mo nakita nung sumabog tayo, di man gano'n nakakain yan.
<laughs>
Sumabog tayo na pala, di man kumain.
Yan mga boss. Alanganin pa mga ata. Ayan. Sasabog na natin. Ah, ito pa mga ata rin kay.
Hindi nakakain na yan. Doon sa kabilang ano yan.
Mag-harvester pa daw sila kaya mainit yung mga ulo. Kailangan ito binababad muna para matanggal yung init ng ulo. Masyado mainit yung ulo, kakakain lang. Mamaya pa naman yung mainit. Pero sila mainit na.
Ginawa na kaya ito mapalim.
<laughs> Manlagan eh. Ah. Ayun. Sandali lang yung sabugan niya. Kahit sila lang yata yan ah.
Yan hanggang kaya pala. Manabot na po yung bini ay pataba. Meto niya ang balik muri kanyan. Magkain na ka mo yan. Diyan, dito dyan. Isang balik na lang pala yan. Sandali lang magsabog. Yan mga boss. Ano lang pala. Isang ano na lang to. Isang balikan na lang. Alanganin. Alanganin. Pang ano to, pantatlong katao. Yan, may ano pa. Tumutulo pa dyan. Hindi muna natin. Sara muna natin. Ay, mga butas. Mga butas ng daga. Ayan, mga boss. Tapos na. Sandali lang, wala mang isang oras. Dahil bali anim kami sumabog. Ayan. Ano na yung farm 2. Nasabugan na ng unang pataba. Ayan, may tubig-tubig naman. Baka nga hindi tayo gaano mahirapan na ano. Yung papulo-pulo lang na damo ang dyan, sisirit. Ayan. Thank you sa mga kasama natin sumabog.
Teka man, pare, kami bibitin.
Ayan, thank you, thank you. Magano na lang kayo, Ar, pag nagpangalawa kayo doon sa tabing kubo. Na! Mamirmera! Yan, thank you, thank you sa mga nakakatulong natin ngayon. Mga ano na yan, mga kasama ni Kuya Eddie. Ayan. Tapos na. Ganun, ganun lang. Isang oras lang, tapos na. Alas 10 pa lang. O kami ni Boss Andy nito. Itong mga halaman ng ano namin. Ayan o. Pero may pitasin na pala sa mga ano din. Sa mga sili.
Yan mga boss, pahinga na tayo ng konti. So ayun si Boss Andy, pinuntahan yung kalabaw. Painumin yun. O tayo hanggat wala siya. Pagpapatuloy natin, linalagyan natin ng letting dito. O mamaya mag-aano daw siya, magpapatubig doon sa mga talbusin. O may ano pa naman, iaano na natin. O pabubuhos na rin natin yung pataba. O papataba lang din naman to. Doon yan, wala tayong pataba sa ano. Yung kamatis na nandun sa tabing kubo, gusto natin patubigan sa patabaan. Bibili lang tayo ng dalawang bulto. Ay, yan. Pahinga lang tayo konti. Yan, mga boss, maglalagay naman tayo letting. Ito yung minalagay natin ng letting. Na ano na natin. Oh, naiangat na. Hindi na nakaano sa tudling. Ito. Kung ano sa lupa to eh. Kaya napatsi. Ayan o. Namatsi sila. Namatsi sila. Ang ganda lang pala yung ano. Bagay ito may pitasin na rin. Kailangan maano na natin to. Ma-spray. Ay mga boss, yung itsura nung di pa na ano, nalitingan. Nakaano pa sa ano. Oh. Lalagay tayo ng letting. Ano to? Sobra sa tubig. Nanggagaling dito. Eh, iba na kasi itong gawin na to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Naka-anim na ano na tayo. Ito na ano na to. Anim na butas. Nandun na tayo. Tapos si Boss Andy nandun. Papatubig ng mga talbusin. Ayan. Inom muna tayo. Mainit. Ano mga boss, nataas na natin yung iba. Lumuang na sa gitna. Bumaba sa ano eh, sa daanan eh. Ito. Na ano sa ano yan. Sa lupa. Kaya, tawag dito. Umaano siya. Namamachi. Yes. Sobrang init. Pahinga muna tayo. Kain na muna tayo. Sobrang init.
Ay. Kain na muna tayo. Pwede tayo ng ano. Basa. Mga boss. Tapos na tayo kumain. Ayan. Kinuha natin sa katin na nandun. Ayan, isang bigkis. Maano lang din yan. Medyo maliit lang yung bigkis niyan kasi medyo magaan yung ano na yan. Yung sabong-sabungan na sinasabi na yan. Yung damo na yan. Kaya medyo maliit lang yung ano. Pero pupunta pa rin tayo doon sa ano. Pupunta tayo sa kate. Doon sa pinagkukuhaan natin. Hintayin lang natin matapos si Boss Andy magpatubig doon. Oras na rin pala. Gaano pa tayo. Umipers pa pala tayo. Tapos nagtatalbos pa. Ay! Init! Mainit sa Pinas. Ayan mga boss. Kukuha mo namin sa kati ni, ano, ni Boss Andy. Wala sa kati mga kalabaw. Ayan. Yan mga boss. Nakakuha na tayo sa kate. Bali apat na sakate yan. Nasawagan na rin namin ni Boss Andy yung mga kalabaw. Ayun. Magtatalbos pa tayo. Talbosin pa natin, hindi natin natapos kahapon. Eh, bukas na lang natin uwi yung makina. Naiwan yung mga gamit natin. Wala pala tayo na dalang gamit. Ay, kainit. Hapon na, mainit pa rin. Ayun, mga boss, tapos na tayo. Bali, nasa ano siguro yun? Nasa 15 kilos din. Ganyan din karami yung kahapon. Nasa isang 15 kilos din yun. Ayun. Papauwi na kami ni Boss Andy. Gabi na. Gabi na naman. Ano kaya dumaan dyan mga boss? Makaguhit. Ayan. Yun mga boss, pauwi na tayo. Ayan. Ayan yung sakati natin ah.
Yun, oh, boss. Nakasakay ng mga ano. Ay, talbos, sili, saka yung sakate. Ayan. Nakasakay na. Hindi natin nadala yung ano, makina. Wala tayong pangkalag. Nakalimutan natin yung mga gamit natin. Ay, si Boss Andy. Doon niya ipaparada yung bangka. Andun yung motor niya. Ayan. Ay, oh, paano mga boss? Ito na lang muna siguro natin tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss JJ. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita lang po tayo. Next upload. Yan, pauwi na tayo.